Hindi alam ng mga investigador kung saan sila magsisimula nang mawala ang 25 taong gulang na si Amy St. Laurent matapos niyang pumunta sa isang bar kasama ang kanyang kaibigan. Ang istorya na pag-uusapan natin ngayon ay gusto kong ikwento dahil una, ang nangyari sa kanya at ang buhay niya ay dapat alalahanin at pangalawa, ang detalye ng kaso at kung paano ito naresolba ay nakakaintriga. Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Si Amy ay isang masigla, masipag at magandang babae. Nakatira siya sa isang tahimik na lugar sa Portland, Maine, at sa edad na 25, siya ay nagsisimula pa lamang sa kanyang karera bilang isang administrative assistant sa kumpanyang Pratt & Whitney. Ito ay isang kumpanya na gumagawa at nag-a-assemble ng mga parte ng mga eroplano. Bago matapos ang September noong 2001, pumunta siya sa Fort Myers sa Florida para bisitahin ang kanyang kaibigan na si Jason dahil pumanaw ang asawa nito. Habang nasa Florida ay dito niya nakilala ang isa sa mga kaibigan ni Jason na si Eric Robright. Mabilis na nagkasundo ang dalawa kaya 3 linggo matapos bumalik ni Amy sa Portland ay nag-book ng ticket si Eric para bisitahin ito. Ayon kay Eric ay matagal na niyang balak na bumisita sa East Coast dahil nasa New York ang kanyang lola. Kahit medyo nag-aalinlangan si Amy dahil bago pa lamang sila magkakilala ay inimbita niya si Eric na tumulog sa kanyang apartment habang ito ay nasa Portland. Dumating si Eric sa Portland noong October 20, 2001 at agad silang lumabas para sa isang night out. Sa pagitan ng alas 10 o alas 10:30 ng gabi ay dumating sila sa club na tinatawag na Foreplay Sports Pub. Ayon kay Eric, habang naglalaro ng pool si Amy ay may dalawang lalaki na lumapit sa kanila at bago matapos maglaro si Amy ay nakuha nito ang isa sa mga phone number ng isa sa mga lalaki. Pagkatapos nila sa sports pub ay pumunta silang dalawa sa isa pang club para kumain naman ng pizza. Ang huli nilang pinuntahan ng gabing yon ay ang Pavilion Club. Ayon kay Eric ay habang nasa club ay nakilala at nakasayaw ni Amy ang dalawang lalaki. Habang nakikipagsayaw si Amy sa dalawa ay kinailangan niyang umalis ng saglit para pumunta ng banyo. Pero nang bumalik siya ay hindi na niya nakita si Amy.
Amy's a responsible young woman who didn't turn up for work on Monday, not prone to disappearing and not getting her cat fed and leaving her personal belongings behind.
I miss her. I want her back. Anything anyone can do to help would be really appreciated.
Ang kanyang pamilya, kaibigan at maging ang mga pulis sa Portland ay desperado na mahanap kung nasaan si Amy. Namigay ang kanyang pamilya at mga kaibigan ng mga posters ni Amy dahil umaasa pa sila na makikita nila ang dalaga ng buhay. Nang kinuwestiyon ng mga investigador si Eric ay sinabi nito sa mga pulis na nang hindi niya nakita sa loob ng club si Amy ay lumabas siya at naghintay sa loob ng club hanggang 1:00 ng madaling araw. Ngunit nang hindi niya mahanap si Amy ay pumunta siya sa loob ng kotse. Dito niya nakita ang mga personal na gamit nito tulad ng cellphone, coat, pitaka at backpack. Habang nasa sasakyan ay naghintay siya ng ilang oras pero nang hindi pa rin bumabalik si Amy ay nagdesisyon siya na magmaneho sa paligid ng club dahil nagbabaka sakali ito na makita niya ang dalaga. Pero hindi nagtagal ay sumuko na siya sa paghahanap dahil naisip niya na baka sumama ito sa dalawang lalaki na kanyang nakilala at baka inihatid ito pabalik sa kanyang apartment. Bumalik siya sa apartment ni Amy pero ayon sa kanya ay wala ito sa loob kaya lumabas ulit siya sa apartment dahil hindi siya komportableng matulog sa bahay nito nang wala ang dalaga. Kinaumagahan, hindi pa rin bumabalik si Amy kaya ginamit niya ang ekstrang susi na ibinigay nito sa kanya upang pumasok sa loob ng bahay at maligo. Iniwan niya ang pitaka at backpack nito sa loob ng apartment at iniwan din niya ang coat nito sa hood ng sasakyan at nag-iwan siya ng note sa pintuan para tanungin kung ano ang nangyari. Nagpasalamat din siya sa pagpapatuloy nito sa kanya at pagkatapos ay iniwan niya ang susi ng bahay sa gulong ng sasakyan nito sabay alis sa apartment. Ang detective na naatasan na humawak sa kaso ni Amy ay hindi alam kung saan magsisimula dahil walang gaanong detalye na pwede niyang magamit sa kanyang investigasyon. 5 araw matapos mawala si Amy, habang siya ay nagda-drive papunta sa police station ay napakinggan niya sa radyo ang boses ni Vicky Monroe.
Lachlan is
Si Vicky ay isang psychic na mayroong lingguhang programa sa radyo sa Portland. Ayon kay Vicky ay nakikita niya ang mga taong pumanaw na. Naririnig niya din ang mga ito at alam niya kung paano sila namatay. At dahil sa desperado na ang detective para mabigyan ng sagot ang publiko at mga mahal sa buhay ni Amy, ay nagbaka sakali siya na makakuha agad ng bagong lead mula sa psychic. Nang makausap nila si Vicky ay agad naman itong pumayag na tulungan ang mga kapulisan para malaman kung nasaan si Amy. Ayon sa kanya, nang makatanggap siya ng tawag mula sa mga detectives mula Portland Police, ay agad siyang nagkaroon ng pangitain at umiyak siya dahil alam niya kung ano ang nangyari kay Amy.
Habang kausap ni Vicky ang mga detectives ay sinabi nito na huling nakita si Amy sa Pavilion Club at ang suot nito ay isang gray na sweatshirt. Sinabi nito na si Amy ay nagtatrabaho sa Pratt & Whitney. Sinabi din niya sa mga ito na nagpapakita sa kanya si Amy at isa lang ang ibig sabihin nito, patay na ang dalaga. Idinagdag niya na habang kinakausap niya ang espiritu ni Amy ay paulit-ulit nitong sinasabi ang pangalan ng tao na pumatay sa kanya. At ito ay si Jeff. At ang huli niyang sinabi ay pinatay si Amy sa loob ng sasakyan. Nagulat ang mga investigador dahil ang ilan sa mga impormasyon na sinabi ni Vicky ay hindi nila inilabas sa press o sa publiko. Hindi nagtagal ay lumutang sa investigasyon na ang huling tao na kasama ni Amy ay ang lalaking nagngangalang Jeff Ross Gorman. Dahil sa kagustuhan ng mga kapulisan na maresolba ang kaso sa madaling panahon, ay tatlo pang batikang detectives ang itinagdag ng Portland Police sa investigasyon para mahanap si Amy. Sinimulan nila ang interrogation kay Jeff at sinagot nito lahat ng kanilang mga katanungan. Ayon sa kanya ay nakilala niya si Amy sa nightclub noong gabi na huli itong nakitang buhay. Sinabi niya na sumama sa kanya ang dalaga papunta sa party ng kanyang kaibigan na ginanap sa isang apartment. Pero sinabi ni Jeff na hindi nagtagal sa party si Amy kaya inihatid niya ito pabalik ng Pavilion Club. Nang malaman ito ng pamilya ni Amy ay sinabi nila na wala sa ugali nito na sumama na lang kung kani-kanino. Para naman sa mga investigador ay ang pakilala ni Jeff sa dalaga ay isa siyang bouncer at kakilala niya ang mga may-ari ng club kaya nagsuspecha sila na kaya sumama si Amy ay akala nito na ligtas siya dahil isang kilalang tao si Jeff. Nang tiningnan ng mga investigador ang alibay ni Jeff ay nakita nila na may problema sa istorya nito. Ang kalye kung saan sinabi nito na pinaghatidan niya kay Amy ay malapit sa isang jewelry store na merong CCTV. Nang nakuha nila ang kopya ng CCTV footage ay hindi nila nakita ang sasakyan ni Jeff noong oras na sinabi nito na inihatid niya si Amy. Nang malaman ng mga detectives na nagsisinungaling si Jeff ay nagsagawa sila ng background check at dito nila nakita na marami na pala itong criminal records. Lalo pang lumakas ang kutob at hinala nila dito nang dumating ito sa police station ng may malinis na sasakyan. Ayon sa isang detectives ay noong unang beses na in-interview nila ito ay napakadumi ng sasakyan nito. Minatyagan at minanmanan nila si Jeff at nakita nila na unti-unti nitong binabago ang kanyang itsura mula sa simpleng pagkalbo sa kanyang sarili ay nagpatato na nito. Habang inihahanda ng mga kapulisan ang kaso laban kay Jeff, ay sinabi ni Vicky na nakausap niya si Amy at sinabi nito kung saan matatagpuan ang kanyang katawan. Ayon kay Vicky ay ipinakita sa kanya ni Amy na ang kanyang katawan ay nasa isang kakahuyan na malapit sa lawa at idinagdag nito na may isang bahay na malapit dito.
Binalikan nila ang record ni Jeff at nakita nila na malimit ito sa bahay ng kanyang ina na nasa labas lamang ng Portland kung saan ito ay malapit sa kakahuyan. Agad nilang sinimulan ang paghahanap sa lugar malapit sa bahay ng ina ni Jeff. Pero kahit ilang beses silang naghanap sa kakahuyan ay wala silang nakuhang resulta hanggang sumapit na ang December. Noong December 8, 2001, nagdesisyon sila na maghanap sa huling pagkakataon dahil malapit na ang taglamig sa Portland at ayon sa ulat ay magkakaroon ng malakas at makapal na nyebe sa mga susunod na linggo at buwan. Nag-alala sila na ang kondisyon na ito ay lalong magpapahirap sa kanilang paghahanap, lalo na at nakadepende sila sa mga cadaver dogs. Matyagang hinalughog ng mga kapulisan ang bawat sulok ng kakahuyan hanggang sumapit ang 2:00 ng hapon. Isang grupo ng mga investigador ang nakakita ng isang malambot na parte ng lupa at nang pinagbasdan nila ito ng maigi, ay nakita at napansin nila na parang bagong hukay lamang ito. Dinala nila ang cadaver dogs at agad silang inalertuhan ng mga aso dahil may naamoy ang mga ito. At dito na nila nakita ang mababaw na hukay kung saan inilibing si Amy. Nakita ang isang plywood na nakatabon sa katawan nito at hindi sila nagsayang ng oras. Agad silang tumawag ng forensics team para maproseso ang lugar ng krimen at katawan ng dalaga. Ayon sa autopsy, namatay si Amy sa isang tama ng bala ng baril sa kanyang ulo at sa kanyang katawan ay nakita nila ang GHB o kilala sa tawag na party drug na kilala na ginagamit ng mga masasamang loob para madaling magahasa ang isang babae o ang tao na gusto nila. Ikinalungkot ng pamilya ni Amy ang resulta sa paghahanap pero gumaan pa rin ang pakiramdam nila nang nakita ang labi nito dahil nagkaroon sila ng closure. Ipinakiusap ng mga kapulisan si Diane na ina ni Amy kay Vicky para kahit papaano ay gumaan ang loob nito sa nangyari sa kanyang anak. Ibinahagi ni Vicky ang mga sinabi sa kanya ni Amy na nasa maganda siyang lugar at hindi siya nagdurusa. Siya ay naging mabuting ina sa kanya kaya dapat huwag siyang mag-alala. Noong December 13, 2001, naaresto ng mga pulis si Jeff Gorman. Inamin nito sa kanyang ina na pinatay niya si Amy dahil ayaw nitong makipagtalik sa kanya. Kaya nang sila ay nasa loob ng sasakyan ay ginahasa nito ang dalaga. Dinala niya ito sa kakahuyan at doon niya ito binaril sa ulo na agad nitong ikinamatay. Noong January 2003, si Jeff Gorman ay hinatulan ng 60 taon sa kulungan. Kahit inilaban ng prosekusyon na dapat itong patawan ng habang buhay na pagkakakulong, hindi pumayag ang judge dahil ayon sa mga ebidensya na iniharap sa paglilitis ay hindi pinlano o premeditated ang pagpatay kay Amy.
Matapos ang paglilitis, ang ina ni Amy ay nagpatayo ng isang foundation na tinawag na Amy St. Laurent Foundation. Sa website ay naka-highlight ang kanyang payo sa mga kababaihan na dapat matuto sila kung paano protektahan ang kanilang sarili. Paano nalaman ni Vicky ang masamang nangyari kay Amy? Talaga bang nagpakita ang espiritu ni Amy sa kanya? Ayon kay Vicky, si Amy ay may suot na gray sweatshirt. Ang pumaslang sa kanya ay nagngangalang Jeff at inilibing ito sa isang kakahuyan na may tubig at malapit ito sa isang bahay. Nagkataon lang ba ang lahat? Kung ano pa man ang eksplanasyon kung ano at paano nakuha ni Vicky ang kanyang pangitain, ay naging malaking bahagi ito sa pagresolba at pagtukoy kung nasaan si Amy at ang taong pumatay sa kanya.